Bunsod ng patuloy na pag-ulan nitong nakaraang linggo, umabot na sa labing tatlong bayan sa probinsya ng Maguindanao ang lubog ngayon sa baha. Sa huling tala, mahigit sa sampung libong pamilya na ang apektado ng mga nasabing bayan at karamihan sa kanila ay pansamantalang lumisan sa kani-kanilang mga tahanan. Dahil dito, agad na rumisponde ang A R M M Humanitarian Emergency Action and Response Team o ARMM HEART at tinungo ang mga lugar na naapektuhan ng baha. Ayon kay Executive Secretary Attorney Laisa Alamia, simula pa noong Sabado ay namahagi na sila ng relief goods gaya ng bigas, delata, noodles, kape at asukal. Nagpulong na rin ang mga kinauukulang ahensya ng pamahalaan ng A R M M gaya ng D S W D, D O H, O C D at iba pa. Kasama rin ang mga lokal na opisyal at civil society groups upang alamin ang kalagayan ng mga pamilyang apektado at malaman ang lawak ng pinsala sa kabuhayan ng mga pamilya rito. Lubos naman ang pasasalamat ng mga pamilyang nakatanggap ng tulong mula sa ARMM HEART.
Ay na na sukra na buna kapitabangan kenya sa niya gangguan sa kinaw kita karayuman.
Kasalukuyan rin nakikipag-ugnayan ng A R M M sa mga non-government organizations para sa pagpapalakas ng kakayahan o capacity building ng ARMM HEART bilang katuwang sa pagresponde at pagtulong sa panahon ng mga emergencies na dinaranas ng mga komunidad. Sa ngayon, mahigit sa kalahati na ng labing tatlong bayan ang nabigyan ng tulong at patuloy pa rin ang monitoring ng ARMM HEART. Mula sa Autonomous Region in Muslim Mindanao at Bureau of Public Information, ako si Mark Anthony Uy para sa The Working A R M M Government.